Ano, natapos na namin ang bubong. Isa si Alan. <laughs> Video-video sa aming ano, yung aming timekeeper, oh. Ayun, oh, walang ginawa kundi mag-video.
Siya!
Shout out sa ano, kay Makmak sa YouTube channel ni Alfredo Lacerna Vlog. Ito, sipag ito. Sipag. Oo. Ano, andito tayo ngayon, oh. Oh, nabubungan na. Mga idol. <laughs> Ngayon kami magpuporma. Yan, oh. Pupurmahan na yan, oh. Pormahan na namin yan, oh. Ayun yung porma namin, oh.
Hi, vlog.
Hi, vlog. Welcome to my guys. Oh, nakabubong na sila. Ngayon, magpupurma naman kami. Pupurma naman kami. Pupurma naman yan.
Mas poporma na.
Ayan na, pagkatapos nitong aking pagbibideo, pupurma na yan. Para matapos na yan. Ayan, oh. Huwag mo akong isama diyan. Oh. Hello. Hello, vlog. Welcome to Alan.
Hello, vlog.
Welcome to the Alan.
My vlog.
Alan Vlog. Alan, Alan Vlog. Welcome to welcome. Kita ba ninyo? Oh, yun lang. Po, ganyan po ang aming trabaho ngayon. Katatapos lang namin magbubong.